Uh, hello nga pala uli mga guys, uh, welcome again sa aking YouTube channel. Uh, kaya nga pala gumawa kami ng kimchi. Mga napapanood kasi namin sa YouTube eh. Uh, tinry din namin gumawa ng style namin. Kaya ayan, simulan na natin. Uh, una nga pala, huhugasan natin yung pechay Baguio. Ang um, kinuha ko, ah, dalawang piraso. Uh, pwede naman kayong gawing tatlo o apat para mas marami. Uh, tapos, uh, hiwa-hiwain natin yung pechay. Kayo nang bahala kung gaano kalaki yung hiwa nyo kasi pagka na-marinate naman yan, liliit naman din halos lahat yan. Uh, pagkatapos natin mahiwa, uh, lalag- lalagyan natin ng asin. Pwede kang gumamit ng iodized o kaya ng rock salt. Uh, tapos, kailangan lahat ng parte niya malagyan natin. Tapos, uh, kada thirty minutes, pipigay-pigay natin yung pechay na yan para matanggal yung tubig niya. Kaya kumbaga, pagkayari ng paghalo natin, babalikan natin siya kada thirty minutes. Uh, Siyempre, bago tayo magantay ng thirty minutes, linisin na rin natin yung mga gagamitin nating ibang gulay. Uh, dito nga pala, maghihiwa tayo ng carrots. Dito nga pala sa carrots, uh, pwedeng maninipis, pwedeng makapal, kayo na bahala. Sariling version nyo naman yan, ah. Kaya wala na makikialam kung anong hiwa yung gusto nyo. Ah, tapos bumili nga rin pala ako ng onion leaves. Ah, mahilig din kasi ako dito. Yung iba naglalagay ng labanos, pero hindi kasi ako mahilig sa labanos eh, kaya <laughs> hindi ko lalagyan. Yung iba naman nilalagyan din daw nila ng pipino. Kaya na lang din bahala kung ano yung trip nyo. Kanya-kanyang panlasa naman yan. So after thirty minutes nga, uh, babalikan natin yung pechay Baguio natin. Uh, pipiga-pigayin natin. Uh, maganda pipigayin natin to dalawang kamay. Uh, hawak ko lang kasi yung cellphone ko ngayon eh, kaya mamaya pipigayin ko yun ng dalawang kamay. So pagkayari naman natin magpiga, uh, balik naman tayo sa paghihiwa ng mga ano natin, ingredients. Dito naman gagawa tayo ng pinaka-sauce ng kimchi natin. Uh, meron ako dito ano, uh, isang mansanas. Babalatan lang natin tapos hiwain natin siya ng maliliit na piraso para i-blender din kasi natin yan eh. Kaya para hindi mahirapan yung blender, uh, hiwain lang natin ng parang cubes.
Yung napanood ko sa YouTube, ang ginamit niya lang eh kalahating mansanas eh. Pero wala naman akong gagawin sa kalahati ng mansanas eh. Kaya lagay ko na yung isang buong mansanas. Maghihiwa na rin pala tayo ng bawang. Kasama din kasi yan sa i-blender natin eh. Kaya hiwain lang din natin siya ng maliliit. Tapos uh, sasamahan din natin siya ng sibuyas. Ganon din, hiwain lang din natin maliit. Uh, kasama yan sa pagbe-blender mamaya. Uh, so after thirty minutes uli, uh, balikan uli natin yung pechay. Kung mapapansin nyo yan, nagtutubig na siya. Kumbaga lumalabas na yung water content ng pechay. Kaya piga-pigain lang natin uli. Medyo matrabaho lang talaga to, kaya dapat maaga nyo gagawin to kasi aabutin kayo ng magdamag kapag gabi na kayo gumawa. So ngayon naman pala, magbe-blender na tayo. Ah, hindi pala kayo makakagawa ng sauce kung wala kayong blender. Kung wala kayong blender, ah, manghiram na lang kayo. Kaya ako meron ako eh. <laughs> Ah, ito nga pala ang isang ingredients natin, ah, sinaing na kanin na isang kutsara, saka turmeric powder. Pwede naman din yung luya, saka patis. Ah, pwede din natin lagyan ng tubig para medyo madali siyang ma-blender. Pagka medyo nahihirapan yung blender dyan, ah, gagamitan nyo na lang ng pansungkit ng blender para siyempre madurog natin lahat hanggang sa mapino natin. Ah, patience is the key. So pag rin natin mag-blender, ah, balikan uli natin yung pechay natin kasi thirty minutes na uli. Ah, talagang pipiga-pigay lang natin para mawala yung tubig. Total, ah, halos sharein ko naman na yung mga ingredients. Kumbaga maghihintay lang ako uli ng another thirty minutes uli para pipigayin uli natin. Ito na yung pinakahuling piga natin yan. Tapos babanlawan na natin siya ng tubig. Tapos sasalain din natin siya para mawala lang yung pinaka tubig nung pechay sa kanya kasi may pait din yan eh. Sasalin na natin. Kaya dito kailangan na natin gumamit ng gloves kasi hawak tayo ng sili. Kaya kailangan meron na tayong protection sa kamay. Lagyan natin yung pechay ko.
Yung carrot saka onion leaves. Saka hinalo nating spices niya. Ito pwede natin lagyan ng konting tubig para masimot natin yung laman. Uh, gagamit din natin itong ano, Korean chili, chili paste. Nung nakaraan ang ginamit namin nito, kalahati nilagay namin. Kaya ngayon lalagay ko din yung natirang kalahati. Kamayin na lahat yan. Ah, tapos gagamit din tayo ng chili powder. Ito nabili ko sa palengke, ano to, ah, seventy-five grams. Ah, pakahaluin na natin. Matrabaho nga lang gawin to eh. Pwede niyo naman damihan yung gagawin nyo. Di ba kanina yung ginawa ko lang ay apat na, ay apat, dalawa lang pala. <laughs> Dalawang pe-, pechay bagyo. Kung may makakasama kayong katulong, damihan nyo na. Halos ganun lang din naman yung ingredients niya. Kaya mas marami eh, mas matagal yung magagamit.
A few moments later.
After six hours, eh, makikita nyo parang nagtutubig-tubig na siya. Lalagay na natin sa lalagyanan para pwede nang i-rep.
So, ito na yung ginawa natin kimchi. Ah, dapat daw talaga ano to eh, three days bago pa kaya kainin. Kumbaga, peppermint mo ng three days. Pero, pwede na daw kainin daw pagkayari pa na nung six hours na ano, ferment. Kaya, tikman na rin natin. Asa na. Sarap yan isama sa, ano, sa kanin. Parang puro natin. So, ayun guys, uh, tapusin ko na yung vlog ko. Thank you sa panonood.